Grabe boy, ang sarap-sarap talaga ng higa ko dito sa malaki nating bahay. <laughs> Tignan nyo guys oh, ang lambot talaga ng unan ko. Ang bango-bango pa. <laughs> Pero napapansin ko parang umaga na mga tropa. It's time para bumangon. Tara, tignan natin kung ano magandang gawin ngayon sa labas kasi walang bagyo. Tara, samahan nyo ako lumabas muna mga tropa. Oops, ba't tayo bumukas ng pinto ko? Siguro may ano na to, kalawang na. Pero kahoy pala to, di kinakalawang mga tropa. Pero hindi pa naman mukha siyang nabubulok. Yaan mo na nga, baba muna tayo di sa may bahay natin. Check nga natin guys kung ano pwede nating almusalin. Eh ano kayang magandang inumin pagkagising? Gatas o Milo? Wait lang, eh kayo ba? Ano bang iniinom nyo paggising? Comment nyo naman sa comment section. At huwag nyo kalimutang i-like yung video. At mag-subscribe na rin kayo kung kapares nyo akong gatas. Sasarap kasi yun eh. Kaya like mo na yung video mga tropa. Teka, paano kaya tayo makakapaghanda ng gatas? Eh wala ata ako dito mga niluluto. Itlog lang meron na ako dito guys eh. Ito, pwede pa nga ata tayo magprito ng itlog natin. Eto guys, tamang luto muna ako ah. Ino, muusok-usok agad ah. Ba, grabe talaga tong pangluto natin na electric. Ang bilis makaluto. Ang bilis talaga niyan kapag makakakain agad tayo. So dito nga pala muna tayo tumambay. Hintayin ko muna na pwede lumamig na yun para makakain na ako. Tapos lalabas ako mamaya. Alright, let's go. So tapos na nga pala ako mag food trip ng almusal natin boy. So dito ko pala siya kinain sa may labas. Kasi kung mapapansin nyo, sariwang hangin. Tapos may sinag pa ng araw. <laughs> So gusto ko nga pala muna ipakita sa inyo mga tropa yung bago natin ditong sasakyan. Kung hindi nyo pa nakita to sa may last episode natin sa larong to, eh meron tayong bago na acquired. Tara, buksan natin yung garahe natin para makita nyo. Ayun boy, oh. Wow! Ang bangis naman ng bago nating monster truck na gawa sa Lego. Ayos! <laughs> Alam nyo ba yung Lego mga tropa? Comment down below kung alam nyo yun. Eh nagbibuilding kasi ko nun guys eh. Kaya ayan, meron tayo ngayong monster truck na ganun. So meron din pala ako dito isa pang sasakyan na pang ano, mayaman mga tropa. Bagong kuha lang din natin to. So ipapasok natin to sa garahe after natin malabas si Lego. Wait lang, asa na ba yung Lego natin? Oops, at tayo bumukas. Oy, bumukas ka. Tara, sakyan natin to mga tropa. At eto na nga boy, naipasok na natin dito yung pangmayaman na sasakyan at nailabas na natin yung Legong monster truck no. Ayan boy, oh, sakyan natin boy. Syempre, hindi lang yan basta laruan. Eh talagang totoong gumagana to mga tropa. Tignan nyo naman kung gaano yan kaganda. Napakalaki boy. Teka, may nitro ba to? Alam ko meron eh. Ayun oh, umuusok yung sa may hood natin guys. Nakikita nyo ba? Ayan oh. Uy, ang lakas naman ng apoy na yan boy. <laughs> Grabe ang tulin. Eh, yung first person. Check natin yung first person niya. So napakasimple lang nito pang isang tao. Di ako pwede mag-angkas. Hindi ko kayo maisasakay mga tropa. Pagpasensyaan nyo na. Eh, isahan lang kasi yung upuan nitong ano natin ni Lego Monster Truck eh. Ayan oh, kitang kita natin yung nitro na lumalabas sa harap natin boy.
Eh di mainit yun. So dahil gamit-gamit na natin to boy, tara pumunta muna tayo dun sa may dealership. Check natin yung mga tropa natin dun kung anong ginagawa nila, no. Saka baka mamaya pwede natin isabak sa karera to si monster truck na Lego. Alam ko namang napakabilis din nito kahit ganito siya guys, na parang laruan lang. Yan oh, andito na tayo sa wakas. Nice one. Oops, parang may car meet yata. Tara, park natin yung sasakyan natin. Uy, park ko muna si Lego. Ops, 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 makikiraan muna si Lego. Atras, atras muna ako ah. Uy, tama na ba yung pagkakapark ko? Mukhang tama naman na yata sa linya. Idediretso na lang natin. Ayos. Ops, ops, okay na to. Baba na tayo guys. So tingnan nyo naman kung gaano kalaki. Dito, eh pasok. Dito ay nakatapak sa linya. Sensya na kayo mga tropa ko ah. Medyo malaki kasi yung dala-dala ko eh. Teka, grabe ang tangkad nito ni pare oh. <laughs> Tangkad mo boy ah. Teka, kotse mo to. Ganda. May carbon lodi pa sa loob. Sino? What? Ang yaman siguro na ito ni tropa. So sa mga gusto nga pala maipag-car meet dyan, pumunta lang kayo dito malapit sa dealership. Dito kasi kami madalas tumambay kasama ang mga tropa. Eto, grabe yung buhok na ito guys. Napakaangas. Para siyang rockista. Hindi na makita ang mata. <laughs> Eto boy, tamang tabi-tabi lang guys yung mga ano dito. Mga magagandang sasakyan. Karmit-karmit muna kami, pansamantala. O no, pagandahan, mas maganda sa akin boy. Comment nyo naman guys kung kanino ang pinakamalupit na sasakyan. Yung monster truck natin na Lego o yung mga sports car nila na parang puro carbon lodi. You know, carbon lodi. Tapos napakaangas pa ng pagbukas oh, pataas. So habang nakatambay tayo dyan guys, check muna ako dito ng mga sasakyan nila. Baka may bago eh. O eto mga tropa, tumitingin ako ng mga bago nilang mga gulong dito. Kaso parang wala ata. Sa mga sasakyan naman, yung mga dati pa itong naka-display. Parang hindi rin yata bago yung mga sasakyan dito pwede nyong mabili. Ay ano, dati ko pa ito nakikita eh. Oh man. Kaso nga lang sobrang mahal na ito. Nagkakahalaga ba naman boy ng fifteen million? Aba, sobrang tulin siguro na itong sasakyan na to. Kung fifteen million yung halaga niya. Tignan nyo naman guys kasi parang panglabanan to sa mga karera. At yung tipong mananalo agad kahit hindi pa nagsisimula. Eh oh, carbon load, hanggang siguro yung sobra. Pero dito guys, eh meron nga pala tinatawag na isang event na unsaan eh pwede kang makakuha boy ng mga Lego. Ayun oh, kita nyo ba yung sasakyan na sports car? Eh Lego yan. Makikita nyo naman yung itsura niya, parang puro kanto. Alam niyo yun, yung binibuild natin. Pati rin tong nasa dulo, off-road mountain truck. Gawa din siya sa Lego. Aba ayos. Etong nasa gitna, syempre ganun din, camper van. So maraming klaseng Lego, sports car, at saka van, truck ang makikita nyo dito. Teka teka boy, what? Magkamukha sila ng sasakyan boy oh. Kambal? Ba magkambal kayo ng sasakyan ah. Teka, nawala bigla. Saan naman kaya napunta yun? Pero sige sige, try natin kung makakapunta tayo dito sa may Lego event para naman makakuha tayo ng mga Lego sports car at saka kung ano-ano pa. Tara, testingin natin. Eto boy, andito tayo sa may event. Eto na ba yun? Hindi ako sigurado.
Pero may nakikita ko dito mga Lego monster truck na nawala na lang bigla. Oy pare, <laughs> ba't ka umiikot-ikot? Nako, umiikot-ikot si pare, baka mahilo ka niyan boy. <laughs> Anong ginagawa mo dyan tropa? Teka, nasa ibang ano ata siya, outer space. Eh samantalang kanina nasakay lang siya sa monster truck niya Lego, tapos ngayon nagtatumbling-tumbling na. Eto, nawala tuloy bigla. Ayun oh, andito na naman yung sasakyan niya boy. Wait lang, saan naman tayo nito ngayon pupunta? Ah, dito. Para makasali tayo sa Lego event at makaipon ng points. Ayun nga pala yung magagamit natin mga tropa para makabili tayo o makakuha ng ibang klaseng Lego items. Pero bago tayo pumasok dun, eh libutin muna natin yung lugar nila dito. Ayun no, nakikita nyo naman guys. Meron pa silang pinagandaan ditong mga balloons, mga tambayan, at doon sa may dulo marami pang iba. Grabe, ang gaganda pala dito eh. Ayos pala kahit hindi na ako sumali sa event. Ang sarap gumala. <laughs> Ang dami kong makikita boy. Ayun oh, may nakalagay ditong welcome. Ang ganda dito guys kapag may mga tropa. Samahan nyo naman ako guys. Basta nakalike ka ng video, magkita tayo dito. Ayun oh. Wow, welcome. Ang angas. At saka may mga tent na pwede nating tambayan boy. Kaso nga lang, eh gusto ko rin talaga makuha yung Lego items. So paano nga ba magagawa yun? Kailangan nating sumali doon. Ayan oh, Lego Derby Arena. Wow! Sige, papasok tayo dyan mga tropa. Try nating lumaban sa kanila para makakuha tayo ng Lego items. Wait lang, maglalabas ba tayo ng monster truck? Di kasi ako sigurado, hindi ko pa nasusubukan dyan pumunta. Tara, try natin. Baka kailangan natin maglabas ng sasakyan. O di kaya sasali lang tayo boy. Tara, try nga natin. Ayun, nagbilang na ng numero. Baka nga wait lang talaga. So eto nga pala yung event. Grabe ang angas boy. Tignan nyo. Kaso di ko lang pala talaga masyadong makita. <laughs> Gamit natin si Monster Lego. Aba ayos to. Teka, anong gagawin natin dito? Uy, karerahan ba to? Ah, kailangan pala nating iwasan yon. <laughs> Iiwasan natin guys yung mga Legong nakakalot sa may sahig boy. Uy, hataw. Antulin. Teka, ano bang kailangan natin gawin? Kukuha tayo ng mga Lego? Ano ba ginagawa nila? <laughs> Di ko kasi alam boy. Ah, sinasargo lang nila guys. Ah, ganito lang ba? Di kasi ako sigurado kung tama yung ginagawa ko. May kinukuha ba sila boy? Ah, sinasagi nga lang talaga nila yung mga Lego. O sige, akin yan boy. Huwag mo akong unahan dyan. <laughs> Ayun, paldo. Tara, sarguin lang natin ang sarguin tong mga Lego guys. Ito pala yung kailangan natin gawin para makaipon ng X P. Grabe boy, sobrang gagaling naman ng mga kalaban natin. Ang bibilis nila. Sa tatlo, ako yung panghuli. Eh no, one thousand nine hundred na yung isa, nine hundred pa lang yan sa akin. Ay, ba't ako sinagi nun?
Aba, loko talaga yung kalaban ko ah. Lagi ako nilalamangan porkit masyadong malaki yung gamit ko, medyo mabagal. Eh no, kailangan siguro gagamit tayo dito ng ibang sasakyan. Yung matulin, pwede natin gamitin si Lamborghini. Talaga pwedeng mananalo tayo pag ganun. So patapos na, two seconds na lang boy. Let's go! Tapos na ang unang palaro. Teka, ilan yung nakuha nating pera doon o X P? Paldo pa rin kahit paano. So yun mga tropa, tapos na nga pala tayo makipag-racing-racing doon kanina sa may Lego event. Pero nga lang guys, eh umayaw na ako kasi hindi ako manalo sa kanila. Grabe kasi mga ginagamit nilang sasakyan, talagang apakatutulin. Kaya ngayon, andito ako sa may taas ng tulay. Naglilibang-libang ako ngayon boy, kasi lagi ako natatalo, naiinis na talaga. <laughs> Ayun guys, oh, apakaangas ng ginagawa ko dito. <laughs> Talon-talon lang ako sa may taas ng tulay boy. Tapos dala-dala ko nga pala syempre yung pangmayaman natin sasakyan. Eto, pakita ko sa inyo. So narinig nyo na ba yung tunog nito? Eh napakalakas din kung tumunog tong sasakyan natin. Pero check muna natin guys yung makina. Yung makina nga pala nito mga tropa, eh nasa likod, wala sa harap. Kaso ba't hindi nyo makita boy? <laughs> Hindi makita yung makina guys eh. Buksan na lang natin lahat ng pinto. So ito nga pala yung itsura niya guys. Grabe, napakaganda niyan no. Tapos syempre hindi mawawala ang sound check. Sound check muna natin tong sasakyan natin guys. Eto boy, sound check na natin boy. Ayan oh. Bug, ang lakas na nga boy. <laughs> Grabe no. Tsaka may isa pa pala akong ipapakita sa inyo mga tropa. Nakikita nyo ba yung bubong ng sasakyan ko? E, aalisin natin yan. <laughs> Tara, sakay muna tayo para makontrol ko boy. Oops, kailangan na nating alisin yung ating bubong. Ayan oh, inalis ko na yung bubong. Wow, apakaangas. Sara na natin yung mga pinto natin, tapos yung hood. Yun oh, ayos. Uy, ang angas. Pangmayaman talaga yung sasakyan ko, no. Kaya let's go. Hataw natin kung matulin. Ay no, grabe, may nitro pa yan, boy. Ang tulin natin sobra dun ah. <laughs> Ops, ops, dahan-dahan muna tayo. Punta tayo sa dealership. Naghahanap kasi ko ng bagong motor. Ano kayang magandang motor na pwede natin bilhin dito ngayon? Ox, sige, check natin sa may loob. Ops, parking muna tayo guys. Parking, parking. Yun oh, angas talaga ng sasakyan natin. Bago tayo bumaba, syempre, bombet muna. Eto na, bombet boy! Boo! Gumaapoy. Tama na yan. Naku, baka mamaya umulan, mabasa itong ano natin, sasakyan. Lalabasin ko na lang mamaya kapag narinig ko na yung kulog. Tara, punta muna tayo dito at bumili ng bagong big bike kung anong available ngayon sa kanila. So grabe, puro sasakyan pala yung mga tinitinda dito. Bihira tayo makakakita ng motor. Pero kapag nakakita tayo, eh, talagang bibilin kaagad natin yun guys. Teka, nasan kaya yung mga motor nila? Ayun oh, nakakita agad ako ng isang motor. Wow, anong kayang klaseng big bike to? K T M? Napakaangas boy. Parang robot. Tignan nyo yung harap nyo. Alam nyo yung Zoid?
Yung mga tiger na robot, kamukha na ito. Tara, pwede natin itong bilhin. Hanap tayo ng magandang kulay. Pwedeng dilaw, pwedeng pula. Ito, tapos may green, blue. Eh ano kaya mas magandang kulay? Parang okay na ata yung kanina eh. Yung parang orange. Nasaan na yung orange? Ayun oh. Bagay na bagay boy. <laughs> Ayos to. Tara, ito na lang yung bibili natin. Big bike na parang robot pero sporty. <laughs> Purchase na natin to guys, one hundred fifty. Kayang-kaya natin yan boy. Ayan, try drive na natin. So nandito na nga pala yung binili nating bagong big bike na sporty pero parang robot. Eh handa nyo na bang makita? Eh wag nyo munang kalimutang i-like ang video ah. Kahit gumastos agad tayo ng one hundred fifty thousand para dito. Eh sulit naman kung na-like mo. <laughs> Ayan boy oh. Wow, napakabangis. Uy, ayun na. Ops, nakasindi na kagad mga tropa ang ating bagong big bike na parang robot na sporty. Syempre hindi mawawala ang lahat kung hindi natin to ibobombet. Tara, bombet muna natin to mga tropa. Eto na guys. Uy, grabe, ang lakas ng apoy. Lakas ng apoy oh. Wow, apakaangas ng nabili nating big bike na parang robot na sporty. Uy, solid. <laughs> Tara, testing nga natin. Ano bang first person nito? Ganito nga pala yung itsura niya sa first person mga tropa. Pwede na rin. Apakaangas na. <laughs> Naapoy pa. May nitro pa. Uy, grabe. Lakas ng nitro. <laughs> Subukan nga natin kung matulin-tulin to guys kapag hinataw natin sa highway. Tara, subukan natin to sa medyo malawak na kalsada mga tropa kung ilan yung top speed niya nakakayanin. Ayan oh. Dito testing natin boy. Buhu, grabe, ang tulin din. Pero mas matulin yung mga sports car na meron tayo. Pero at least ito pwede banking. Eh no, uy, lakas pa ng preno. <laughs> Nitro. Grabe guys, sporty na sporty. Oops, uy, bengkong oh. Grabe, ang angas. Oops, stop muna tayo. Masyado na tayong nasisiyahan. Baba muna tayo sa motor natin guys, na napakaganda. Yun oh, ang angas no. So mas maganda siguro kung i-customize pa natin to. Tara, dali natin to sa may shop para mas mapabilis pa. Eto, ipasok na natin sa may loob. Automatic, di ba? Angas. So atras natin dito para mai-customize na natin. Let's go. So andito na tayo sa may shop. Upgrade na natin yung makina, isang libo. O sige, palaga ko dyan boy. one thousand lang pala eh. So ayun boy, grabe, ang dami kong in-upgrade sa makina. Medyo bumilis na yung top speed nito. Pero syempre, kailangan muna natin makitambay dito sa mga tropa. Isa lang akong motor, sila puro sasakyan. Eh limited edition ba naman yung gamit natin eh? <laughs> Haha, walang makakabili nito boy, ako lang. Teka teka, park muna natin to. Oops, patras patras. Ayan oh, nakapark na yung bago natin big bike guys.
Na limited edition na parang robot. Oops, wag ka nang sumakay dyan boy. Excited na excited ka. O yun mga tropa, eh mukhang dito ko muna nga pala tatapusin yung video. Samahan nyo naman ako dito mag-car meet o di kaya tambike. Ilabas nyo rin ang mga motor nyo. Huwag nyo kalimutang mag-iwan ng like dyan ha. Dali na, mag-subscribe ka na rin kung hindi mo pa nagagawa. Para tambay tayo dito kasama ang mga tropa. Let's go!